Ang isda guys. Ayan o. Oh. Fresh pa kayo na guys. Oh, siga kayong mata guys. Para sa ako ang mata kasiga guys. Oh. Napakalami ano na guys. Isdang galunggong guys. Ayan. Oh, di ba? Uh. So, yan na natin nabalik taron guys pag maluto na siya guys. So, ayan na nga guys, after twenty minutes, baliktaran na natin guys. So, ayan guys, binaliktad na natin, luto na siya, no? Oh. Ayan. Napakalamian na ito guys dahil napaka-fresh ang isda. Nahirapan talaga ako guys mag-vlog ano kasi yung aking kamay is nakahawak sa isang city and then yung isa is nakahawak sa sa sandok. Ay, itong ano, pambaliktad guys. So maglulubat na yung ating cellphone guys. Lubat na siya twenty percent. Ayan na guys, nabaliktad na natin guys. So antayin na lang natin siya mamaya guys pag maluto na. Okay, ayan, napakalami niya guys. Oh, oh di ba? Ayan. Yummy. Ito guys, luto na siya guys. Ayan na guys, luto na. Napaka ano nito guys, napakalamian nito guys. Dahil ano siya, napaka fresh. Mahirap mag ano, mag video guys nga ano, ikaw lang ano mag-isa. No? Napaka ano, napakahirap guys. So ayan guys oh. Napakayummy niyan guys oh. Oh, di ba? Napakayummy niyan guys. Napakayummy. Oh. Ayan. Napakayummy ng ating piniritong isda. Oh, di ba? Yummy guys. Yum, yum, yum. Thank you for watching guys and see you on my next vlog. Sarap. Sarap naman talaga niya guys. Eh.